At heto nga yung niluto ko, ipakita ko ulit sa inyo ang pasta. Yan yung mga nilagay ko. Ayan, madali lang itong lutuin, kaya kung gusto nyong gayahin, ay pwede nyong gayahin. Ayan, gisa-gisa lang ang dapat gawin. Ayan, gisa-gisa muna. Ayan. Kalahati lang nung uh, giniling na baka ang nilagay ko. Ayan. Ah. Napakadali lang nito, kaya pwede nyo itong gayahin guys. Ayan, lagyan na natin ng mga pampalasa. Dapat lagi kayong may ganito. Ayan, lagi ang ginagamit ko sa pagluluto. Ayan. Ayan, paprika. At saka, syempre, hindi mawawala ang ating paminta. Ayan. Ayan, lagi tayong dapat may ganyan kapag tayo ay magluluto. Ayan. Tiyak na masisiyahan sila kapag ganito ang inyong niluto. Style ng spaghetti, pero ang ginamit ko ay pasta, yung macaroni. Ayan. Napakadali lang nitong lutuin. Kaya pwede nyong gayahin. Ayan. Lagyan nyo ng asukal. Ayan. Dapat magaling din kayo sa kar- kalkulasyon. <laughs> Ayan. O, diba? Yan, nilagyan ko rin ng kamatis para magkaroon ng sauce. Ayan. At nilagyan ko rin yan ng oyster sauce, cornstarch, at ang ginamit kong pang-unaw ay chicken broth. Lagyan din nyo ng kaunti ulit asukal. Ayan. Lagi kayong gumamit ng chicken broth kasi pampalasa talaga yan sa mga niluluto. Ayan, dagdagan nyo kung, kung uh, gusto nyo ng medyo masabaw ang sauce ng inyong macaroni. Ayan, nilagay ko na yung mga balls. Pagluto na yung mga meatballs, ay ilagay nyo niya yung mushroom. Ang mushroom ay laging panghuli dahil madali lang yung maluto. Ayan. Pagkatapos niyan, pag naluto-luto na yung mushroom, ay pwede nyo nang ilagay ang macaroni, ang pasta. Yan. O, diba? Napakadaling lutuin, diba? Kaya pwede nyo siyang gayahin. At pwede nyo yung lagyan ng cheese pagkakainin na. Ayan, nilagyan ko rin ng parsley para pampabango. Thank you for watching, guys. Bye-bye!